Itatanong ko kung bakit di niya ipinaglaban ang boto natin. Tayo ba ay kaya niyang samahan hanggang huli o hindi? Tanong ko na to kay Nanay Marie kasi papagalitan ako ng pag hindi ko na itanong sa kasama namin sa vlogging team po, ma'am. Tinanong ko sila, sinong may gusto magtanong kay Ma'am Leni? One question lang straight. Eh, eto na po yung sabi ni Ma'am, ni Aling Marie, ako, itatanong ko kung bakit di niya ipinaglaban ang boto natin.
Sige lang.
Yan kasi ang gusto ko malaman para maintindihan ko kung kailangan ko pa ipaglaban siya o hindi na. Kasi uunawain ko yung sagot niya kung tayo ba ay kaya niyang samahan hanggang huli o hindi. Kapag pasado sa akin ang sagot at swak sa mamamayan, kasama niya ako hanggang huli.
Alam mo,
Ba't daw hindi pinaglaban, ma'am?
medyo nalulungkot ako sa tanong niya. Kasi yung premise ng tanong, wala talaga siyang tiwala. So gusto sabihin, hindi malalim yung paniniwala.
Malalim, ma'am. Kaso na-fail kami. Na ano kami.
Yung sa akin kasi, pag hindi nakinig sa dahilan, tingin ko ito yung mga klase ng suporta na nag-wane over seasons. Sinabi ko na to in so many instances na after the elections, sino ba yung may interest na ipaglaban yung boto? Siyempre ako, kasi ako yung pag pinaglaban ko yon, ako yung nagsistand na umupo na pangulo. Ano yung ginawa natin after nun? Nagbuo tayo ng malaking team ng lawyers, nagbuo tayo ng malaking team ng IT experts. Wala tayong nakita. Kung lumaban ako pareho ng ginawa sa akin ni Marcos noong 2016, papaasahin ko lang yung supporters. Papaasahin ko yung supporters na hindi, para si Marcos, nung natalo siya noong 2016, hindi nakapaggawa ng mga proyekto na ikakabuti ng mamamayan kasi busy siya sa protest. Tapos, dahil wala namang basis, natalo din unanimously, nagastusan lang. Ako unang-una, wala naman akong pera na panggasto sa protest. Pangalawa, kung meron kahit konti na ebidensya na may katiwalian na nangyari, ilalaban natin yon. Kaya humihingi tayo ng ebidensya.
Halimbawa, ma'am, ngayon nag-uusap tayo, biglang may kumatok dito. Tapos sinabi na, ma'am, nakakita na po kami ng evidence para ilaban natin yung kaso natin at kayo po talaga yung totoong nanalo. Kukunin niyo ba yung posisyon bilang presidente? Dahil kayo talaga yung tamang nanalo.
Depende sa ebidensya ipakita sa akin. Marami naman nagki-claim na may evidence sila eh, pero pinasuri na natin.
Hindi talaga siya sufficient para makapanalo ng kaso. Kasi kung may ebidensya tayo ikakapanalo ng kaso, bakit naman aayaw ako? Diba? So sa akin, hindi ko gagawin yung ginawa ni Marcos sa supporters niya noong 2016. Hindi ako magpapaasa kung wala din lang papupuntahan. Kung lalaban tayo, yung laban na sigurado. Pero yung sa akin lang, parang yung support na hindi nagsuporta dahil may paniniwala sa atin, pero nagsuporta dahil sang-ayon sa gusto niya. Tingin ko hindi yun yung klase ng suporta na makakatulong sa nation building. Ako yung sa akin, kahit konti yung sumusuporta, basta for the right reasons, okay yun sa akin. Pero yung kung hindi ako masatisfy sa sagot mo, hindi na kita susuportahan, parang, di ba?
Thank you.
<laughs> Hindi yun yung klase ng support na kinakailangan natin ngayon.
Thank you for clarifying. Ma'am, balik tayo konti sa election. Ano po yung pinakamagandang hindi niyo makakalimutan na nangyari nitong nung campaign?